Yun, si Otoy, oh. Nakauwi from Guimba, Nueva Ecija to Mangaldan, Pangasinan for training ng N G P C. Hmm, kaso nga lang guys, ah, itong ibon na to hindi ko na alam kung anong oras siya dumating. Kasi ah, nag-groom kasi ako guys. Ayan siya, oh. Hmm, yung mga ibang ibon natin. Problema ko sa ibon na to, hindi ko alam kung anong oras siya nakauwi kasi naggupit ako ng aso. Dahil hindi nyo po na itatanong, uh, groomer po tayo ng aso, tsaka nag-i-stud din tayo, tsaka nagsushoot din tayo ng mga aso. Yan po yung ating hanap buhay. Pero dito muna tayo sa kalapate. Ah, bali, kinarga ito kagabi, August thirty-one, Saturday. Release time nila kanina, umaga, September one, from Guimba, Nueva Ecija. Pero training lang naman yun, guys. Ah, ito naman si Otoy, ah, hindi ko ito kasali sa karera. Bali yung <clears throat> bali siya ay sinasabay ko lang kasi ang gusto ko sa kanya, gusto ko makita yung kanyang homing, homing instinct, kung malakas ba talaga siya. Ayun, dahil si Otoy ay unknown line, hindi ko na po alam ang linyada niya. Pero itong si Otoy na to ay bigay gift bird lang sa akin ng aking pinsan. Ayan, dahil na maganda yung kanyang ano eh, kulay, ang ganda nung yung kanyang tindig. Pero hindi ako nakokontento kasi ang gusto ko sa breeder ko, kahit yung unknown line siya, uh, gusto ko dito ay malakas yung homing instinct niya. Tsaka tayo maghahanap yung mga ibon sa ibon natin na i-breed sa mga susunod na buwan o susunod na taon, maka-, makapag-develop tayo ng magagandang ibon. Pero may mga ibon din naman tayo dyan na may mga linyada. Itong mga unknown line lang natin ay nakakagaya nitong isa na to. Ah, gusto ko siyang ano, gusto ko itong masubok kung ano hanggang saan. Kaya sa susunod na kargahan o kung kailan man yon sa N G P C, ikakarga ko to, ika-, ikakarga ko at ikakarga hanggang ma, hanggang sa dulo. Kung swerte, kung maabot siya sa dulo, gagawin ko na siyang breeder. Pero sa ngayon, ah, hanggat training lang muna, napakalapit pa, hindi ko alam kung ilang kilometers pa yung Guimba, Nueva Ecija. Kaya para sa akin, na hindi pa siya pasado para gawing isang breeder para sa akin. Ayan, oh. Mm. Eto naman yung ating mga ano. Yan naman yung ating ano, Fujioka na hen. Plano nating ano yan, plano nating gawing breeder. Mm. Yan naman yung pang ano natin, pang sa N G P C banded. Panglaro natin sa ano, sa twenty twenty-five ng Derby. Ayan, ito pa sila. Mm, meron pa dito.
Mm. Ayan, puro N G P C banded. Mm. Ito naman, butcher. Tagaturo lang to. Walang singsing yan. Ah, ano ko lang dito, ah, kasama, gusto ko lang may kasama yung mga ano ko inakay pagka lumipad sila. Kumbaga siya yung mga, siya yung magtuturo kasi itong ibon na to, ah, hindi siya tambay. Pagka pinalipad ko, ah, nakita ko sa kanya dito direkta dumarapo sa aking loop para syempre pag matuturuan niya ang mga inakay ko na pagka pagka nagronda dito sila dumapo. Kasi mahirap yung mag-ano ka na mag, magbibigay ka ng ibon na magtuturo sa kanila, eh, idadapo niya kung saan saan. Kaya ito, pwede ka, pasok ka boy. Mm, ayan eh, oh. Nakauwi si Otoy oh. Mm. Ayan, galing mo naman Otoy. Okay. Thank you. Fresh from Guimba, Nueva Ecija. Kaso hindi ko alam kung anong oras dumating. Ayun. Thank you.